Yo, what up? N J Abdul nga pala mula si Scouts Royal Brotherhood, L P sa atin lahat, Delta Omega nga pala. Ah, may nagtanong sa akin na uh, isang kababata, bakit kailangan pa daw dumaan sa Neophyte bago maging isang member ng isang kapatiran? Ang sagot ko lang kasi, doon mo makikita kung gaano kasidido yung tao. Doon mo makikita kung gaano siya katatag. Kumbaga pag hindi mo kasi pinaghirapan yung isang bagay, hindi mo siya mamahalin eh, para sa akin. Hindi mo siya mamahalin. Kumbaga, hindi naman to pwede bato-bato pick lang pag nanalo ka, member ka. Syempre, di ba hindi pwedeng ganun. Kailangan talaga may pagdadaanan ka. Katulad parang sa trabaho, di ba? Bago ka maging qualified, magti-training ka muna. So, gano'n rin sa kapatiran. Kailangan mo muna dumaan sa tamang proseso. Kasi kapag ka nakikita namin na hindi ka desidido, eh, i-reject nyo. Reject natin yan. Kumbaga, makakatulong sa atin yan. Tapos, yung mga nagsasabing ano, yung mga nagsasabing, hindi nga ako inuutusan sa amin eh. Tapos, utusan nyo, X yun, X yun mga tol. Tanggalin nyo yun. Kumbaga, wala tayong pa, hindi makakatulong yun. Wala, doon tayo walang mapapala mga tol. So, yun ang sagot ko sa mga nagsasabing ba't kailangan pa mag-neophyte bago mag maapas ng isang kapatiran. N J Abdul nga pala, parang Scouts Royal Brotherhood, L P sa atin lahat. Ingat tayo.